Napakadaling gawing dessert, hindi mo na kailangan magluto. Halo-halo lang, meron ka ng masarap na dessert. Meron ako ditong tatlong cups na powdered milk, any brand pwede. Bali three hundred grams siya. Nilagyan ko rin ng one cup na condensed milk at one half cup na grated cheese. Ihalo lang natin, imimix hanggang sa mahalo na parang magiging dough na yung gatas. At pagkatapos niyan, hulmahin lang natin. Gamitan ko yan ng one tablespoon na scoop. At siguraduhin mo lang din na lagyan mo ng mantika yung kamay mo para hindi siya dumikit. At i-coat ko siya sa desiccated coconut. Pwede rin naman ng puting asukal, pero sa desiccated coconut mas maganda para hindi naman masyadong matamis. At ready to serve na yan yung ating napakadaling gawin at napakasarap na pastillas. Mga kalasa, huwag kalimutan mag-follow and thank you for watching. Bye-bye!